So what's up mga kapusa? For today's video guys, nagluluto ang buong pamilya para sa uh, dadaling uh, pagkain doon sa uh, biyanan ng aking kuya, dahil siya ay hindi ko alam kung mamamaysanan or ano, basta yun na yun, hindi ko alam kasi kung paano i-prona- itawag doon. So yung nilalagay nila dyan guys, pang kaldereta yan. At ito naman ay pang kulubin. So sa mga hindi pa po nag uh, nakakaalam kung ano yung kulob, masarap siya guys. Siya yung pinakamasarap na niluluto dito sa Batangas. So dito nga sa area ito, dito din, dito din kami nag uh, lechon. So yung nililechon nila yung ulo guys ng baboy. So alam niyo naman, lechon ulo talaga ng baboy. So ayan, first time ko makakita na yung paggawa ng lechon. So yun. So kakasalang lang yan dyan guys. At yun, ito na nga yung result dahil kailangan nilang haplasan or haplasan yung punasan ng pampakulay para mas lalo siyang pumula-pula. So dito nga guys, paluto na yung yung uh, karne, yung ulo ng baboy. So si Dandre nga pala yung nagpupunas dyan. So single pen guys, imayin nyo na, charot. <laughs> Nag-promote. So dito guys, ngayon ko lang na ano, na kapag pala ang baboy nililitsyon, nakalawi talaga ang ang dila, no. So pasensya na kayo guys ha, kasi first time ko talaga makita na mag actual yung paano litsunin ang mga baboy, ganun. So ayan, tamang ikot lang dyan yung aking bayaw dahil para daw mapantay yung kanyang pagluto. Pero hindi ko akalain na meron, akala ko may baboy din dun sa ulo na aking bayaw. Tingnan mo naman, no? Para ding baboy na nilitsyon. Pero sabi nga niya, kaya daw siya naglagay ng gayaan dahil mainit. So kailangan niya maglagay ng bunot sa kanyang ulo. So alam niyo na guys, pag kayo ini naiinitan, bunot lang ang katapat niyan. <laughs> Charot. So yan. Bali, yung naka-dress na yan at saka si yung nakabunot ang ulo, na may bunot ang ulo, mag-asawa yan mga guys. So dito nga guys, luto na yung uh, niluluto naming Hindi ko din alam kung anong tawag dito guys. Basta ano, uh, balon-balunan, laman loob, ganun, ng manok. So niluluto kasi inuuna na namin yun kasi uulamin namin. So dito nga guys, um, luto na. Luto na yung lechon. Paluto na kasi pumuputok-putok na yung kanyang um, balat. So matik, alam niyo na na paluto na yan. So ang sarap-sarap tingnan niya guys kasi ano na siya, crunchy. Kaso lang di ako mahilig sa karneng baboy guys. So ito na nga guys yung mga itlog, puro itlog naman na galing dun sa kal na lulutuin din pang ulam. So masarap yan guys sa mga hindi pa nakakaalam. So yan na guys, luto na yung aming lechon at ready to eat na. Maya maya, ay shout, hindi pala, dadalhin pala yan sa Bailin. So hanggang tingin na lang muna tayo mga guys, dahil hindi pwedeng tikman yan dahil naka, naka ano yan, reserve doon sa Bailin, Cavite. So dito nga guys, sabik na sabik silang tikman kaso lang bawal. So ang aking brother oh. So dito lang guys, bye bye.